Ako nga po muna ay maglalayag. Charing. At bago nga po muna ako maglayag, ako po muna ay kakain at yung ulam na lagi naming niluluto kada Biyernes ay hindi ko na nga po binidyohan dahil sa sobrang kahigpitan nga ni Facebook. Alam nyo naman po siguro yung nangyari sa isang malaking big content creator na nagluto lamang ng ganyang ulam at sinabi nga niya kung ano yung kanyang lulutuin. Ay ayun, demonetize. At naalala ko nga, meron nga pala akong in-upload ng ganyan. Nagluto nga kasi kami ng ganyan. Ang hirap pong sabihin kung ano yan kasi baka naman po ako naman ang sumunod. Charing. Ay wag naman po sana, bago pa lamang po ako kamomonetize. At eto na nga, kaya nga po ako maglalayag ay dahil nga may meeting sa school si grade seven tsaka nga po si Yums. At kung bago ka pa lang po nanonood ng aking video, si grade seven po ay dating grade six at si Yums naman po ay dating grade ten. At ayun nga, nung makakain nga ako ay naligo ako at pagkatapos nga ay gumayak na nga papuntang Pritil. Ang sabi nga nila kung sino pa daw yung malapit ang bahay sa Pritil ay siya pa daw ang naiwan ng bangka. Ay tsuri po. Dahil nga pagpunta ko ng Pritil ay nakaatras na nga yung bangka at kinawayan ko nga lamang kaya nga bumalik. At kaya naman ako naiwan ng bangka dahil naghihintay nga ako ng pagtawag ng ibang mga nanay dahil nasanay nga ako nung nakakaraan naming punta sa school ay tinatawag pa nga ako sa amin. Kaya pala kanina nagtataka ako anong oras na at malapit na ang meeting ay wala pang tumatawag sa akin. Ay yun naman pala ay mga nauna na at iniwan nga ako. Pero nung bumili naman sa tindahan na aking ina yung bangkero, sinabi ko naman kung aalis na, sabi naman niya ay hindi pa. Kaya nga ako'y prenteng-prente sa amin nung sabihin nga niya na hindi pa aalis. Pero nagtataka ako kasi alauna ang meeting at twelve thirty na bakit hindi pa umaalis ang bangka. Ayun naman pala'y nakaalis na at kinawayan ko nga lamang kaya bumalik. At fast forward na nga, nakarating na nga kami dito sa lugar kung saan nga nag-aaral ang aming mga anak. Aba ay talaga naman dagsa ang mga estudyante at sobrang dami. Pinauwi nga na maaga ang mga estudyante dahil meron ngang meeting ang mga magulang. At dahil maliit nga si grade seven ay talagang hindi ko makita kung hindi pa sumulpot sa aking harapan. Ay naku, ay talaga naman pawis na pawis ang aking bunso at eto kahit nga may baon ay nanghihingi pa ng pampalamig. At eto na nga, nakarating na nga kami sa school kung saan nga nag-aaral si grade seven. Si Yums naman ay doon sa may bandang baba at medyo malayo. At alam nyo ba, yung mga nanay ay sobrang sasaya. Akala mo naman ay mga nakakawala sa hawla. Charing. At iba rin naman talaga ang energy ni Kumaring Josie. Ay Diyos ko, kaninang-kanina pa iyan sa may bangka. At sinasabi ko sa inyo, pag yan ang kasama nyo, uutot kayo sa katatawa. Charing. So ayun na nga, nakarating na nga ako sa meeting ni grade seven. Nag-attendance lamang ako tapos nakinig ng konting discussion ng teacher. At lumabas na nga ako dahil pupunta naman ako sa school ni Yums. At dahil medyo nagugutom na nga ako, ay bumili muna ako ng tinapay tsaka nga ng palamig. At dahil malayo nga ang school ni Yums, ang naabutan ko na lamang ay elected ng mga officer.
At fast forward na nga, eto na nga, pauwi na kami at naka-attend na nga kami lahat ng meeting at sobrang sasaya nga ng mga nanay. Akala mo talaga ay mga nakakawala sa hawla. Charing. Eh kasi nga, karamihan nga sa aming mga nanay ay puro mga timbahay lamang. Kaya nga kapag halimbawa merong gantong mga meeting ay hindi talaga namin pinapalampas. Ito lang kasi yung pagkakataon na nakakalabas nga kami ng bahay. At tungkulin din naman nating mga nanay ang pag-attend-attend nga ng mga meeting dahil ito nga ay kasama sa pagpapaaral sa ating mga anak. At masarap din naman talaga sa pakiramdam na minsan nga ilalabas-labas din tayo ng bahay at nakikipagbanding nga sa ibang nanay. Yun lang, salamat!